Sabihin mo sa akin, bakit nandito ka? Di ba dapat nasa eskwelahan ka ng ganitong oras?
Simula sa araw na to, tapos na ako sa eskwelahan na yon. Hindi na ako papasok muli. Expelled na ako. Gigi, alam na nila kung anong trabaho ko.
Ah, huwag mo silang tindihin. Maraming eskwelahan dyan. Lumipat ka sa iba. Ang tandaan mo, hindi na ako papayag na mapunta ka pa sa Mike na yon. Gagawa ako ng paraan para hindi mangyari yon.
Ah, excuse me. Lalabas muna ako at bibili ako ng merienda natin. At ah, bahala ka na kung papayag ka sa mga gusto nitong si J J.
Gigi!
J J nga eh.
Kailangan malaman ko ang dahilan kung bakit di mo ko pinapayagang makipagkita muli kay Mike. Sabihin mo sa akin ng diretsahan.
Oops, di pa tayo kasal eh. M- mahirap yan. Gusto mo coffee? Huh?
<laughs> Ganyan ka ba talaga? You're brushing your teeth while drinking coffee?
<laughs> Sometimes only. Okay yan.
<laughs>
Dito pare, please. Tula!
Si Mike! Tatago kita! Dito!
Uy!
Isang mukha lang ang gusto ko makita. At pag hindi ko nakita ang mukha na yan, dito na kayo mamamatay. Dito na rin kayo lilibing.
Mike, huwag ka naman dito manggulo. Irespeto mo naman ang mga pag-aari ko.
Kung saan ako nakatungtong, yon ang pag-aari ko. At yung pag-aari ko, pinakikialaman ninyo.
Pag-aari. Yung tinutungtungan mong lupa, yan lang ang pwede mong maging pag-aari. Pero si Varga,
Matagal ko nang nabili si Varga. Matagal ko na siyang bayad.
Nabili? Ano yung for sale? Hindi mo nabili si Varga. Nakasanla lang siya sa'yo. At handa akong tubusin siya. Kahit tubusin ko ng dugo ko.
Roman,
Ah, Daniel. Puka.
kamusta na sina Ate Celia at Monching?
Mabuti naman ang lagay nila. Ikaw, Daniel, kumusta ka naman?
Ito, mabuti. Alaga ako dito sa loob dahil na rin sa tulong mo.
May magandang balita ako sa iyo, Daniel.
Ano yun?
Patay na si Mayor. Hindi ka na siguro maiipit dahil sa pagkakapatay mo sa anak niya.
Nagawa ko yun dahil pinatay nila si Inay. Alam mo yun.
Kung ganun, pwede ko nang lakarin ang paglaya mo.
Panibagong utang na naman yan. Baka mabaw na ako.
Hindi kita sinisingil. Baka yan ang isipin mo.
May karapatan ka maningil. Unang-una, nandito ang dugo mo. Nananalaytay pa rin sa katawan ko. Patay na siguro ko kung hindi ako nasalin ng dugo mo nun. At hindi lang buhay ko, pati na si Ate Celia. Halos ikaw na nag-aalaga sa kanila.
Hindi ako dumalaw dito para pag-usapan lang ang nakaraan. Hingi ako ng pabor. Isang trabaho para sa'yo. Paglaya mo.
Pambihira ka. Ako pala ang bibigyan mo ng pabor eh.
Hindi yon.
Alam mo, Roman, sa dami ng tulong mo sa akin, sa laki ng utang na loob ko sa'yo, kahit siguro utusan mo ako sa impyerno, magagawa ko.
Ang importante, makaalis ka sa impyernong ito. Di ba?
Camille! Sumabog na yung bomba! Ano? Halika dali! Ha? Ako!
Naku! Naku, sir! Sumabog na bulkan! Naku!
Parahan, parahan! Parahan, parahan!
Ay, ayun! Ayun, sir! Ayun!
Hoy, tama na yan! Tigil na yan! Tama na sabi!
Uy, tignan mo, sino siya? Ah?
Ay! My hero!
Anong hero yung sinasabi?
Araw ko rin! I'm gonna get you!
Magsitigil kayo!
Naku, nandyan yung masungit na pulis! Naku, hala! Hala, sir, hala!
Hulihin lahat ng tumatakbo! Hulihin lahat yan!